Dagdag po kami ng tubig ngayon dito sa aming fishpond. Bale, ang laman po ng aming fishpond ngayon ay nasa humigit kumulang 6,000 piraso. Kasama na po doon yung 2,000 fingerlings na aming nabili. Bale, ang source po ng aming tubig ngayon ay nanggagaling po sa solar water pump. Yan po yan. At sa video po na to ay magsasampling po tayo. Bale, ang gagamitin po nating panguha ng pang-sampling natin sa mga tilapia ay yung nagawa kong fish trap. Bale, ito po yung gagamitin kong panguha ng mga tilapia na isasampling po mamaya. Bale, maglalagay lang tayo ng feeds na pamain na pagkain ng tilapia. Yan. At isasabit natin mamaya sa loob ng fish trap.
Yeah, ready na.
Ay, nakatatlo.
Kukunin na natin yung fish trap. Ginagawa po ang pagsasampling every 15 days para po ma-monitor natin yung mga alaga nating isda kung may mga improvement po ba. At kasama din po kasi yung pagsasampling para sa computation ng daily feeding requirements para makompute po yung dami ng kakainin ng mga alaga nating isda. Ayan, titimbangin na natin. Ilang kilo. Tumimbang na po ito ng 1 kilo at bibilangin ko na lang po kung ilang piraso.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26.
Ayun, bali 26 na piraso. Ayun, babalik na ulit natin sa fishpond. Huwag pong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel at pindutin ang notification bell para po laging updated sa aking mga video. Salamat po.